Paborito niyang manok yung nandito.
Saan talaga?
Ah, okay.
Ilagay mo doon kila.
Hindi ah.
Ayun, doon pa pala man.
Ayan. <laughs> Ayan guys, so ngayon na naman tayo magbablog. So ngayon ay ano, ito na naman ulit yung pinaka ano na, na naman namin. <clears throat> May grocery na naman kami. Yan, na, na, na naman kaming lalamunin. Katulad ulit, no? Oo, katulad ulit nung sa ano kami, S M Sucat. <laughs> Ganun na naman ulit. <clears throat> Hindi. Ano pa yung hanapin namin? <clears throat> Palaman. <clears throat> O, dadalawin na lang yung palaman. <clears throat> Alam ko nasa nine, nasa twenty-one yan eh. <clears throat> Hanapin ko yung twenty-one. Vlog ulit to. twenty-one hanapin ko ah. Ano lang ah. Dito maligaw na naman ako dito. Kaya isa pa.
Uy! Hindi ka kasya doon. Hindi ka wag mo nilagay dyan. Sa bulsa mo!
Ako wala akong ano. <clears throat> May ilalagay sa bulsa. Pahinga ako price. Pahinga ako price niya. Ay. Ay! Nag-vlog kasi ako. Kumakain ako ng fries. Ayan guys. <clears throat> So ngayon ay nandumiretso ulit kami dito sa ano, market market galing sa Venice ulit. Nung nakaraang May seven na ganun ano, na pumunta kami ng Venice, na dumiretso kami dito sa market market. So ganun ulit. <laughs> Ayan. Hanap na tayo pa naman.
Kanina ko pa pinapahanap, di ba?
Sa twenty-one. Ay, lampas twenty-one. Hindi tayo maliligaw niyan. Alam ko yun, nasa twenty-one yun eh. Bablog ko dito. Wala na nagbablog.
Baliktad ah.
Mag-grocery lang ako.
Ah, twenty-one to eh. twenty-one ba to? Baka nasa nineteen yun eh. Alam ko nasa nineteen.
Ano?
That's nahanap din. <clears throat> Alin ba dito ang gusto? Isang ganito. Isang ganito. Nakahanap din itong isang Goya. Nasaan na sila? Nasaan na yung daddy ko? <clears throat> Nakakuha na ako ng dalawang Goya. Let's nahanap din. Nasa number nineteen pala yun. Daddy! Eto na! Yan, kuha na. Dalawa.
Ayun yun.
Ano, Yakult o Delight?
Teka dyan.
Yakult na lang bumami ng Yakult. Ilang Yakult?
May nahanap na may nahanap na
Ano yung Yakult?
Hindi, nahanap na doon, no? Halika dito, Ken, dito.
Panatlong beses na to ah. Panatlong beses na natin sa pagbablog ng grocery.
Oo, di ba?
Gusto pa dito.
Ayan, meron na.
Meron na ako kumuha. <clears throat>
Oo, hindi malamig dun eh.
Vlog na naman kita, tatlong beses na. Pangatlong beses na to eh, nung August ten pa lang eh. Kasi ang pagkain namin lumipas lang ng isang linggo, ubos na. Ngayon, ganun na naman, malalamunin na naman.
Ah, si Banban.
Sito pa dito.
Kasama ni Ace.
Asan si Ban? Asan yung dalawa?
Magkasama yan.
Punta natin, chichirya naman.
Sige, hanapin mo na dun sina Ace.
<clears throat>
Baka hindi mo inumin yan, ha?
Chichirya naman tayo. Mga candy to eh. Mga pansit. Ito mga chichirya to. Oshi. Eh, sorry.
Ito, ito, ito. Oh, kumuha din sila dito eh.
Ibibili ito.
Ano ba talaga gusto natin dito? Piattos.
May ano?
Ano?
Maganda.
Sayang. May mga notepad dito. <clears throat> Bilihan ko na lang si Ace. Ano bang gusto ni Ace? Baka itong stand.
Basta i-kick mo lang.
Malus. Ito ba? Uy!
Palaman, di ano?
<clears throat>
Asan na si Ken? Ay, si Ace?
Chicheria nga to eh. Ano nga ba?
Nakita mo si Ace?
Nag-iisa kami dito ni Ace.
Nakita mo nga. Sila.
Hindi ko, hindi ko sila makita.
Ikaw, Dave, meron ka na, Dave? Meron ka na nito?
Ha? Wala pa pala. Yung blue na lang, yung R C. Ito.
Si Ace, bugat, bigyan mo si Ace. Saka pan.
Asan si Ace?
Tatlo. Tatlong ganito. Bibigyan ko sila. Baka mahulog to. Dalawa muna. Unahin. Tapos yung isa.
Wala ko iinom. Aray ko.
<clears throat>
Asan yung dalawa?
Andun nga naghahanap ng pagkain.
Kumukuha lang ako. Babayaran na lang namin to mamaya. Pagka tapos na.
Hoy! Mel, Sanmi. Mel, Sanmi.
Ano pa kaya? Hindi. Ayan na pala sis. <clears throat> Saan kayo galing?
Ha? Inom tayo.
Binilihan ko na kayo ng ano, ganito. Tsaka meron na rin Piattos. Ang laki pala ng Piattos no. Ang dami na naman. Ang bilis no. <clears throat> Ang bilis. Ang dami naming agad na bili. Nakuha no nagsimula tayo. eight minutes lang ang inabot yung video ko.
Meron nga kayo yun, oh.
Ang dami agad yung nakuha namin dito. <clears throat> Bilis lang. <clears throat>
Mataas ang alcohol niyan sa
Ang bilis lang. Yan. So, mamaya na lang guys. So medyo maubusan na lang tayo ng storage. So thirteen minutes lang yung ano,
Palitan mo yan.
pwede ditong in umabot. Ayan no, nine minutes lang inabot natin no. Ayan. Ayan no. nine minutes and thirty seconds na lang.
Usapan niya.
<clears throat> Ayan, dito tayo.
Ito na lang akin, Be.
nine minutes and thirty seconds na lang patigilin natin ha. Yan. five se-, five seconds left.
Alin?
Ikaw na, Be. Hindi, kumuha na si Mama ng ano.
thirty.